Mga kabarangay, kapag pinirmahan po ba ng Pangulo ang ratified bill na ito, postpone na ba ang halalan sa December 1, 2025? Ang halalan ba ay magaganap na sa November 2, 2026 kapag pinirmahan ito ng Pangulo? Maraming maraming salamat po sa patuloy po na sumusuporta sa aking channel. At sa mga nakasubscribe na po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ako po ay nananawagan na mag-subscribe na po. Pakiclick ang notification bell at all. Mga kabarangay, yan po ang dahilan kaya po pinag-iisipan po na mabuti ng Pangulo kung yan po ay kanyang pipirmahan o hindi. Kaya pati sa Comelec po ay humingi na nga po siya ng advice kung ano ang nararapat na gawin. Dahil hindi po garantiya, mga kabarangay, na kapag pinirmahan po ng Pangulo ang bill na yan, ay postpone na ang halalan. Hindi po garantiya na kapag pinirmahan ng Pangulo yan ay sa November 2, 2026 na ang halalan. <laughs> Mga kabarangay, alalahanin po natin at alam po ng Pangulo ito na once na ito po ay kanyang pinirmahan, lalabas na po si Attorney Macalintal. Magpipetisyon na yan. Makakarating na sa Korte Suprema yan. Alam po ng Pangulo yan, mga kabarangay. At ang pinakaiiwasan po ng ating Pangulo, kung sakaling ito po ay kanyang pirmahan, makarating sa Korte Suprema dahil sa petisyon uli ni Attorney Macalintal. At uli, ito ay idideklara ng Korte Suprema na uli unconstitutional, strike two na nga po siya. At sinasabi po ng mga eksperto na kapag na-strike two po ang Pangulo o dalawang beses na nakapirma ng unconstitutional law, impeachable offense daw po. Pwede daw po siyang i-impeach, mga kabarangay. Kaya po, iniingatan po yan ng Pangulo. <laughs> Hindi po biro ang pinagdadaanan ng ating Pangulo dahil po sa bill na iyan o sa batas na iyan na isinusulong po ng mababa at mataas na kapulungan <laughs> dahil lamang po sa personal na interes. Lagi po sinasabi natin at ng ilang po ng mga eksperto, napakadali lamang po na isabatas yan. Napakadali lamang po yung hindi po siya lalabag sa saligang batas, yung hindi po siya retroactive, yung dapat prospective po siya, mga kabarangay. Napaka-easy lamang po.
Kaya po para sa kaalaman ng lahat, lalong-lalo na po itong mga kapit <laughs> tuko sa panunungkulan, ito yung mga walang ginawa sa kanilang barangay, kundi ang maupo lamang sa kanilang posisyon, hindi po garantiya ang pirma ng Pangulo para ma-postpone po ang halalan sa December 1, 2025. Yes po, kahit pirmahan po yan ng ating Pangulo, ay hindi po kayo nakatitiyak, hindi po tayo nakatitiyak na mapopospon nga ang halalan, na ma-extend nga po sa posisyon ang mga nakaupo. Mga kabarangay, sana po ay kahit paano, kahit paulit-ulit po ang aking mga content ay patuloy ito sa pagbibigay po sa inyo ng tama at parehas na impormasyon. Hindi po bias si COINERS Ring. Hindi po ako naging bias kailanman at ang nagsasabi <laughs> lamang po na ako ay bias ay yung pong mga kapit tuko sa serbisyo. Yung ang gusto ay wala na talagang halalan. Alam po ba ninyo na napakarami po ng mga barangay officials na nakahanda, nakaredy po sila. Kahit araw-araw halalan, pwede sila. Bakit? Dahil mahal po sila. Mahal na mahal po sila ng kanilang mga kabarangay. Dahil nagserbisyo po sila, nagsakripisyo para sa kanilang mga kabarangay. Yan po ang tunay at tapat na nanunungkulan. Kaya mga minamahal na kabarangay, ito pong darating na December 1, 2025 barangay at SK election ay napakahalaga po. Gawin na natin po ang tama, bumoto ng tama. Gamitin po natin ang ating konsensya, ang ating damdamin sa pagpili po ng ating mga magiging kandidato. Yes po, lalong-lalo na po sa pagpili ng kapitan. Pakaisipin po natin. Mga kabarangay, kunin ang pera, pero iboto po natin ang kursunada. Iboto kung sino po yung talagang magpapangsyon. Iboto kung sino po talaga ang maglilingkod. Ubusin po natin ang pera ng mga binibili ang boto natin para lamang sila ay makapanungkulan. Wala pong puwang ngayon ang mga ganid sa serbisyo. Wala pong puwang ngayon sa kasalukuyan ang mga magsasamantala lamang po sa ating kaban ng barangay.
Bilang karagdagan lamang po pala, ano po, shout out po kay Mr. Idol Vlogs. Mr. Idol Vlog, yes po. Siya po ay nararapat din po ninyong panoorin dahil napakaparehas din po at makatotohanan din po ang kanyang mga kinokontent, mga kaibigan, mga kabarangay. Kagaya din po natin, eh, <laughs> marami din po siyang basher dahil nga po sa makatotohanan po niyang mga content. Natawa lamang po ako dun sa isang content o comment doon po sa vlog po ni Mr. Idol Vlog. Ganito po yun, medyo natawa ko eh. Nabasa ko rin po kasi yung comment doon na sinasabi po, siguro nakaupo ito, ang sabi po niya ay lugi daw sila o siya, lugi daw siya dahil 2 years lang ang kanyang naging termino. So, medyo sumagot po ng parang pabiro lang or para sumagot lang ng kaunti. Itong kaibigan po nating content creator na si Mr. Idol Vlog. <laughs> Ang sabi po niya, "Bakit po kayo nalugi? Negosyo ba ang panunungkulan? Ginawa mo po bang negosyo ang panunungkulan? Ang panunungkulan po ay hindi po negosyo. Ito po ay pagsasakripisyo at pagseserbisyo." <laughs> Yan po ang sinabi ni Mr. Idol Vlog. Na tama naman po. Bakit ka ba lulugi? Namuhunan ka ba? Yan po ay tanong din ni Mr. Idol Vlog eh. Namuhunan po ba kayo? <laughs> Ano ang ipinuhunan ninyo? At bakit nasabi po ninyo na kayo ay nalugi? So mga kabarangay, talagang kung minsan po ay lumalabas yung tunay na saloobin po ng mga tao. Lalong-lalo na po itong mga nakaupo sa ngayon. Ano po, bagamat marami nga sa kanila sinasabi natin na talagang nanungkulan ng tapat, pero meron pa rin po talaga na ayaw na pong umalis sa serbisyo. Ginawang pangkabuhayan na po ang panunungkulan sa barangay. Marami po yan, meron pong ganyan. Kaya iwasan na po nating iboto ang mga yan, mga kabarangay. At pumili na nga po tayo ng karapat-dapat, yung tamang-tamang manunungkulan sa ating barangay. At muli po, aking masasabi lamang sa inyo na ito pong darating na halalan na ito sa December 1, 2025 ay lubos po na napakahalaga dahil hindi na po natin malalaman ang mga susunod pa na pangyayari o mangyayari. Kaya piliin na po ang tama.
At muli po sa mga aspirante, sa mga bagong hahabol, wag na nga kayong magpatumpik-tumpik dahil kapag kayo po ay nag-file na sa August 1 hanggang August 7, lagi ko nga sinasabi po, matatali na ang inyong kamay, mga kamay at paa. Magiging limitado na po yung inyong mga lakad dahil marami na pong bawal. Hindi po kagaya ng mga nakaupo na kahit ano po ang gawin nila ay parang legal. Ano po? Hindi po halatado na sila ay <laughs> nangangampanya na. Although nangangampanya na po sila. Kaya dapat malaman ninyo, maintindihan na kulang na kulang po ang panahon kung kayo ay magpapatumpik-tumpik. Sayang po. At magkukulangan po kayo ng panahon. Ito po ang tamang oras, araw. Ngayon, nasimulan na po ninyo hanggang kayo po ay makapag-file po ng Certificate of Candidacy. Dahil ngayon po ay pwede pa ninyong magawa yung mga bagay-bagay po na ipagbabawal na ng COMELEC once na kayo po ay nakapag-file na ng Certificate of Candidacy. At sa mga nakaupo naman po, hindi naman po, sabi ko nga, parehas tayo. Sa mga nakaupo naman po, ito na po ang oras para ipakita po ninyo sa inyong mga kabarangay na kayo ay karapat dapat pa rin pong ibalik, mga kabarangay. Maliban na lamang doon sa talagang wala namang ginawa at tuwing halalan lamang lumalabas, at tuwing halalan lamang may ginagawa na halatado, tiyak po, may kalalagyan po kayo.